Daan-daang trainees ng PEACE program ng fifth Infantry Division ng Philippine Army ang nagtapos nitong September seventeen sa Baguio City. Green Initiative inilunsad. Narito ang report. Matagumpay na natapos ng six hundred trainees ng Partnership for Education and Community Empowerment o PEACE program ng fifth Infantry Division Philippine Army at mga partner agencies nito ang kanilang komprehensibong pagsasanay. Pinangunahan ni fifth I D Philippine Army Commander Major General Gulliver Señeres at ilang mga pangunahing opisyal ang paggawad ng certificates para sa mga trainees sa graduation ceremony nitong Miyerkules. Umaasa si Señeres na sa tulong ng programa ay handa ang mga benepisyaryo sa hinaharap at makakakuha ng mga trabaho sa loob at labas ng bansa na makatutulong sa kanila at sa kanilang pamilya.
We just hope na itong mga skills na natutunan ninyo o nakuha ninyo sa, sa peace training na ito uh, will serve as instruments, no, na magamit ninyo not only for your personal growth but also for the development of your families and communities.
Nagpahayag naman ng pasasalamat sa programa ang ilang benepisyaryo.
Ah, marami po. Simula nung dumating po sila, nagkaroon po yung parang lumawak po yung kaalaman namin tungkol sa lalo na sa kalinisan, sa mga skill na dapat matutunan. Tapos yung mga lalo na yung mga pakikitungo, tapos yung napaka matulungin sa mga kagaya naming mga nagsisimulang gustong matuto sa mga program nila na gustong i-apply sa amin.
Ang programang PEACE ay isang flagship initiative ng fifth I D Philippine Army kasama ang Career Builders Skills Training and Assessment Center Incorporated, mga ahensya ng gobyerno at mga pribadong institusyon. Ito ay naglalayong magbigay ng training to work opportunities para sa mga friends rescued, katutubong mamamayan, military dependents at mga nasa geographically isolated and conflict-affected areas.